Isa ka rin ba sa nakakaranas na kapag nag-upload ka ng long form video sa Facebook ay nagkakahati-hati ito sa oras na iyong i-upload? So guys, tara at tuturuan ko kayo kung ano ang paraan para kapag nag-upload kayo ay hindi na siya maghahati-hati kapag siya ay inyo nang nai-upload. Let's go guys, samahan niyo ako. Punta tayo sa ating Facebook account. And then, pag nandito na tayo ay meron tayong makikitang plus sign sa itaas. Pindutin natin yan at post. At ngayon nandito na tayo guys ay hahanap tayo ng ating long form video na ating i-upload sa ating Facebook. Ayan, i-check ko lang kung okay na. So ayan na nga guys, at tayo ay maglalagay naman ng title. Ayan, ilagay lang natin ang title niya ay Santa Rita Mini Market. At syempre guys, wag na wag na natin kakalimutan na maglagay tayo ng hashtag. At syempre guys, ay wag din natin kakalimutan na maglagay tayo ng location at ng feelings. Yan. Lagay natin yan. At pagkatapos ay atin siyang i-check kung okay na itong ating i-upload na video. At pagkatapos niyan ay punta tayo dito sa create playlist from your video. Hanapin natin itong create playlist from your video. Kailangan naka-off yan guys. Ayan, naka-on siya. Atin siyang i-off. Yang dalawa na yan ay kailangan naka-off siya. Off and then save. At pagkatapos ay i-check lang natin and then share now. So hanggang dito na lang guys at sana ay nasundan ninyo ang aking video. Thank you for watching and God bless everyone. Bye-bye!